Hello mga idol, bagong araw pa bagong vlog. Ngayon sa bundok mga idol, mag-hunt kami ng aking kaibigan. Oh. Mangangati kami, idol. Yun. Samahan niyo kami sa aking content ngayon. Igalag-alag kayo sa bundok, idol. Yun mga idol, oh. Pasilong muna kami. Masyadong mainit, idol. Nakahingal. May alpas na alimokon dyan, oh. Laging huni. Napa ni bula, no? Nandiyan, oh. Palaging huni. Ha? Mura hinog ani dong. Humot. Sa? Oh. Kala ko. Nangka mga idol, oh. Ha? Kahingal mga idol. Ha? Kakahingal mga idol. Mamaya mga idol, mamaya. Yan pa rin, tuloy pa kami sa paglakad mga idol. Ang bahay ng aming kaibigan, oh. Masyadong mainit, idol. Kakahingal. Tuloy pa kami, idol, sa paglakad. Malayo pa yung aming mag-hunt kami ng alimokon mga idol. No? Magkabilaan yung bangin mga idol, di bangin dyan, oh. At sa kabila, bangin din. Yun, oh. Sa lalim mga idol. Tuloy pa kami sa paglakad.
Abang-abang mga idol. Mga idol, oh. Mga bahay dyan sa baba mga idol, oh. Oh. Nandito kami sa bundok mga idol, oh. Yung ano, tubig dyan. Ah? Dito paingon. Mga idol, oh. May mga naliligo dyan. Nandito kami sa tuktok mga idol. Ano. Yun, oh. Yung mga bahay kilid ng sapa mga idol. Yun. Yung mga idol, oh. Yung mga idol, kurog mga idol. Yung ano, kamay natin. Yun, ano. Yung mga idol. Shout out sa mga team kabady dyan. Sa mga O F W sa ibang bansa, mga bayaning O F W. Shout out sa inyo, ingat palagi. Papa T V Vlog sa Taiwan, shout out. Sa Idol Japer Sniper, mga Sword Family, at sa kay Idol King Luck, shout out. Go. Sa aking mga subscriber, pa, mga viewers, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi sa, saan man kayo na panig ng ating na bansang Pilipinas mga idol. Ingat palagi mga idol sa araw-araw nating mga ginagawa mga idol. Yun. Dito kami sa bundok kasama yung aking kaibigan, oh. Yun, oh. Nag, ano kami, hunt kami mga idol. Yun. Wala pa kaming huli. Yun, tanghali na kasi. Yun. Dito kami sa tuktok ng bundok. Malalim kasi dyan, oh. Siguro mga mula dito hanggang dun sa baba na siguro sa mga three hundred meters mga idol ang lalim. Kaya kapag malaglag ka dyan, malaglag ka, impas ka talaga. Punta ka dun, sinsilyo ka talaga. Yun. Mga idol, oh. Yun aking kaibigan, oh. Nandito kami sa bundok ngayon. Yun, oh. Yun, oh. Yun, idol. Shout out sa inyong lahat dyan. Yun.
Dito kami sa bundok. Mahangin kasi dito ngayon. Oh. Patay na yung mga kahoy dito mga idol. Oh. Oh. Patay na. Oh. Wala na. Mata, mga ilang bola ng init dito. May nagkuwari dyan sa baba. Oh. Bakho. Yun. Yun mga idol. Mga idol. Punta kami sa baba. Mga kami ng buko.
Buwang.
Ah.
Ito sila mga buwang tayo. Nagulong tayo.
Mainit mga idol. Mm-hmm.
Ano, panigala.
Patay na.
Ipaw.
Impaw na. Mga idol.
Ano, sila siya man ani. Ini.
Okay ni. <laughs> Mga idol. Problema lag maabot ba sa imong kuhito dito atong sakaan? Aw kuhitan.
Kurat-kurat ba sa dili kay.
Ah.
Ay, kurat-kurat sa dili.
<laughs>
Yaw ko mo kuno ko ni, similya.
Hmm.
Ano mo kung similya ni saba.
Lagi ba? Pero man pa'y matanuman na to.
Sila gigil. Mas mo isa ko nadaot naman.
Hmm.
Ano man mo na huna.
<laughs>
Ano siya buhat ko di.
Hindi ba ito dagan eh. Namunga mo dito. Okay. Yun.
Patay.
Ah.
Karon siya gibuhat siya ko. Siya. Siya gibuhat ako.
Oh, idol.
Hindi mo siya.
Kami ng buko mga idol.
Di ta landong. Eh, landong. Eh. Init kayo. Oh.
Siguro na.
Mm.
Hindi na, siguro gyapon.
<laughs>
Batira.
Mm.
Batira.
Matira.
Kami ko kung sa bani ito, problema gamay ra. Finish.
Finish good. Mga yung bitayan nila eh.
Hmm.
Pwede bitayan.
Na.
Hindi mo kage.
Ay, yan nandito wala na.
Pa man ini.
Na.
Tama sa tubig ba?
Hmm. Ito na ako, tama ba ako na ito. Yung lang.
Hmm. Ayun, init eh.
Okay.
Lagi ta?
Ito.
Hmm. Alinganin. Yan mga idol. Lipat kami mga idol, wala kaming huli. Wala kaming huli sa aking kaibigan. Ah, lipat kami. Doon kami, pababa na kami. Kasi wala kaming huli. Sama ko yung aking kaibigan. Mga idol, oh.
Lipat kami doon sa baba. Yung doon sa bahay ng aming kaibigan. Kasi wala kaming nahuli mga idol. Masyadong mainit ngayon. Dito kami sa bundok. Shout out naman sa mga O F W dyan. Sa utol ko. Shout out sa tito ko. Shout out sa inyo. Dito tayo sa bundok. Gala-gala tayo. Masyadong mainit. Wala kaming mahuli. Yun. Yun aking kaibigan, oh. Kinuha na niya yung kanyang langgam na pangati. Walang, walang huli. Yan natin yung aming mga kuwan dito. Ano? Oh. Patay na mga <laughs> dala siya ng panggatong mga idol, oh. Para di daw siya mapagalitan. <laughs> Yun ang ginawa niya, oh. Dala siya ng panggatong. <laughs> So abang-abang mga idol, abang-abang. Yun mga idol, kuha tayo. Baga mayroong mga nagdagdag na ano bunga ng mangga dyan. Ah, puno ng ating dating kaibigan kasi wala na siya. Baka may mga hinog. Wala. Wala daw. Wala namang hinog. Wala naman. Dali mo ko ni mo. Ano yung mga sira man yung nangadagdag mga idol. Ang daming bunga mga idol dyan, oh. Di makita. Walang mayroon mga ngalaglag pero ano, sira. Sira mga idol, sira.
Yan, uh, ito malaki oh. Yan mga idol oh. Kita niyo? Kita niyo? Yun malaki. Hmm. Hmm? Daot na. Yan mga idol oh. Malaki yung ano. Yun oh. Ang daming bunga oh. Daghan hinog sa taas oh. Oh. Dong oh. Dong. Napa dia? No. Ano nanggumbol ganina? Oh. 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 Eh, nanggumbol sa atop niya. Wala. Dagko man din nga mangga ba? Grabe bunga mga idol oh. Di makita oh, yung pungpong mga idol oh. Kuan sa kuan na kay kanang butitok. Hmm. Butitok aga kuan butitok kanina kay. Ayan mga idol. Oh, daming bunga mga idol oh. Yan oh. Bunga pa imo ang dami. Wala na yung may-ari mga idol dito. Yung bahay na to. Kinuha na ng ating mahal na Panginoon yung may-ari dyan, kaibigan namin. Wala. Kapatid lang niya yung nag ano dito. Daghan na yung nakuha? Ha? Daghan na? Hmm. Yan, mga idol. Dami ng kuha niya oh. Ah. Siya to. Daghan man wa man nga putos ni abiting nang kaalan dayo.
Okay.
Ha?
Wala ti man.
Ah, di man gwapo ba kini nga nangka.
Para yung ka na.
Hmm. Wala na timan. Oh, gwapo kay wala ba mga sira mga daot to?
Hindi ako. Hinog niya.
Ha?
Ako ba kinahinog ni?
Ah, wala pa siguro. Yan mga idol yung nangka dyan oh. Na-vlog ko yan dati, yung buhay pa yung ano kaibigan na kaibigan namin.
Ah. Lagi sayang ba? Mm. Pasagdan ni Abit eh. Yan mga idol. Yan mga idol, uwi na kami. Wala kaming huli mga idol. Yan. Kaibigan ko. Yan mga idol, oh, kaibigan ko. Kasi yan ang panggatong. Uwi na kami. Yung mga bahay dyan, oh, sa baba. Yan. Abang-abang doon sa pag baba. Yan mga idol, oh. Barangay Puerto mga idol, Puerto. Yun, oh. Puerto mga idol. Sakop ng Cagayan de Oro yan. Dito banda yung syudad ng Cagayan de Oro. Yun. Mga idol, oh. Yung kaibigan, nagdalag panggatong. Ah. Mag alas kwatro na mga idol, kung grabing lakas ng init. Yun, oh. Daming mga bahay sa baba, oh. Ang bahay namin nandyan sa baba. Yun. Yun, oh. Yun mga idol. Salamat sa inyong pagpanood sa aking content. Paki-like naman, subscribe para update kayo sa aking sunod ng mga upload mga idol. Bye-bye mga idol, bye-bye. Bye-bye mga idol.